A- Administrator, ano po yung picture na pinapakita ni ni Senator ah, na sira?
Well, uh, yan po ang uh, inaalam po natin, uh, uh, sir, no? But uh, I'm sure po doon sa section na ginawa namin, yung uh, sinasabi niya, yung nandun sa picture niya na flume, ano po, ay naayos na po natin yon.
Mm.
So, uh, again, uh, tayo naman po ay uh, uh, nagpapasalamat din. Ano? Hindi lang dapat ang ating senator, ang uh, Senador Tulfo, ang uh, uh, magsumbong sa N I A o kung merong mga nakita mga infrastruktura na sira, dapat you know, tayo rin lahat. Ano naman eh, katuwang namin actually yung mga farmers po sa maintenance ng mga irrigation natin. Hindi lang po N I A kasi uh, may budget po na binibigay kami sa mga Irrigators Association natin para uh, tumulo sa, yes, para sa maintenance.
Oo. Para sa maintenance din, ano?
five hundred
Mm.
Hindi, saka kanila yan eh.
pesos po per hectare.
Ang totoo nun, yung mga irrigation projects, ah, parang ang may-ari na niyan, yung mga irrigators. Kasi eh, wala naman na kayong sinisingil sa mga patubig, di ba? Zero na.
Wala na po. At uh, ayan po ang very, kaya po walang masisiguro ko rin na walang mga ghost project sa N I A kasi pag gumawa po ang N I A,
O wala na, oh. Mm.
Mm.
uh, katuwang namin yung Irrigators Association namin uh, sa pag-monitor at paggawa.
Oo.
In fact, sa signing pala ng kontrata, nandiyan na sila. At uh, ite-turn over namin sila para naman doon sa operation and maintenance.
Oo.
So hindi po pwedeng walain yung ite-turn over mo <laughs> sa ating mga farmers.
Mm. Nagpa nagpa-audit na kayo?
Kaya iba-iba po yung sistema.
Ah, ah, admin, nagpa-audit na kayo hindi lang ah, during your ah, term kundi sa mga nakalipas pang taon kung merong mga ghost ah, projects sa N I A?
Mga nakalipa, oo.
Opo, opo. Uh, meron na po kami, uh, actually, noong pagpasok uh, ko sa N I A, meron na kami kagad, yan kagad ang nirequire ko eh.
Opo.
Mm.
Yung uh, audit ng ongoing and yung mga past. Uh, kaya nga nakita natin yan eh, yung uh, uh, hindi lang yan, marami pa pong mga system na po ang naayos natin, ano, ang
Oo.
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 Luzon to Mindanao, dahil nagpa-audit tayo kaagad kung ano yung mga system na may sira noon.
Oo. Mm.
Kung may mga mayroon pa din, eh, ang N I A naman po ay makikipagtulungan naman para uh, hindi lang natin inaasa sa mga farmers ang maintenance. Pag mabigat na, nandyan naman po kami na
Mm.
Mm.
tumutulong din.